Hindi pa, busy? Busy? Dami tao.
500 ka tao.
Hi! So, tignan naman natin dito yung ihawan ni Diwata na bago. Ayan, napakausok po. Ayan, oh. May tiga-media yata to. Yan, ang dami-daming maihaw dito ni Diwata. Oh. Nakakatakam naman tong pork barbecue na yan. Grabe. Parang nakakagutom. Ay, nakakatakam. Diyos ko. Yung paa ng manok. Ito may marinated pa dito. Yan, marinated chicken ni Diwata sa Siket. Grabe, no guys? Sino ba namang hindi mabubusog sa mga ganito kalalaking mga legs, quarter ng chicken, no, di ba? Nada.
Pero okay lang yan. Siguro sila na lang.
Wala pa pala yung thermos.
Asa man ang inyong termos? Tagpila man eh.
15.
Tag 15 isa, barato. Pauwi na kami, guys.
Thank you. Okay na, kuya.
Okay na, salamat. Ang daming tao, grabe oh. Pauwi na kami. Yan, sa wakas. Nagtinda pa tayo. <laughs> Nagtinda pa tayo. <laughs> Ginawang tigabantay.
Grabe ah.
Dami tao.
Pwede ka pala dyan mag 24 hours challenge.